Ang Prinsipe at ang Ibong Adarna, isang kwento ng pagkakaibigan at kasiyahan. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian, may isang batang prinsipe na nagngangalang Prinsipe Juan. Siya ay matalino, matapang, at may mabuting puso. Ngunit, sa kabila ng kanyang mga katangian, siya ay palaging nag-iisa. Isang araw, habang naglalakad siya sa gubat, nakita niya ang isang malaking ibon na may makulay na balahibo. "Ako ay si Ibong Adarna," sabi ng ibon, "at ako ay may kakayahang magbigay ng kasiyahan sa sinumang makarinig ng aking awit." Naisip ni Prinsipe Juan na ito ang sagot sa kanyang kalungkutan. Kaya't hiniling niya sa Ibong Adarna na sumama sa kanya sa kaharian. Pumayag ang ibon at mula noon, tuwing gabi, inaawitan niya si Prinsipe Juan ng kanyang mga awit. Dahil sa awit ng Ibong Adarna, unti-unti nang nagbago ang buhay ni Prinsipe Juan. Hindi na siya nag-iisa dahil sa tuwing aawit ang ibon, maraming tao ang pumupunta sa kaharian para makinig. Nakita ni Prinsipe Juan ang kahalagahan ng pakikisama at pagkakaroon ng kaibigan. Sa huli, natutunan ni Prinsipe Juan na ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang nasa mga bagay na mayroon tayo, kundi nasa mga taong kasama natin sa ating buhay. At mula noon, siya ay hindi na nag-iisa. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na yaman ay hindi materyal na bagay, kundi ang mga taong nagmamahal sa atin at nagpapasaya sa atin. Kaya't huwag nating kalimutan na pahalagahan ang ating mga kaibigan at pamilya, dahil sila ang ating tunay na kayamanan.